Alas 8 pa inaasahang matatapos ang Bible Expo ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand. Pero bago ito magsimula kanina, pahirapan ang trapiko roon at sa paligid nito sa dami ng mga lumahok na miyembro. Para sa update, may report si Michelle Mediana live mula sa Quirino Grandstand. Michelle.
Cheryl, dahil nga mula pa kanina madaling araw ay libo-libo ng miyembro ng Iglesia ni Cristo ang dumagsa sa kanilang Bible Expo. Halos buong araw nagkanda buhol-buhol ang trapiko sa mga kalsada papunta dito sa Quirino Grandstand. Mula umaga hanggang hapon, usad pagong ang galaw ng mga sasakyang bumaybay sa Quezon Boulevard sa Maynila. Ang buong Kalaw Street naman, hindi na madaanan dahil pinagparkingan na ng mga sasakyan at jeep. Ang ibang tao, naglalakad na lang makarating lang sa Quirino Grandstand. Ang mga jeepney driver na maghahatid lang ng mga pasahero sa Quirino Grandstand na buryong nakahihintay mag-go. Iglesia ba kayo?
Ihatid ko lang ito. Iglesia, Iglesia ni Cristo.
Pero ba't ka naiinis? Eh, dasal nyo yon.
Iglesia ni Cristo, ma'am. Ihatid ko lang.
Ha?
Ihatid ko lang. Talagang nakakainip din dahil kanina pa eh, mga alas 12 eh. Hapon na, wala pa. Oh. Dito pa lang.
Ang ilang taxi driver naman, labis ang pagsisisi. Hindi raw nila akalaing ganito kasikip ang Quezon Boulevard.
Kanina pa po, ma'am. <laughs> Kasi yun nga, sobra talagang traffic. Dahil wala naman masuotan yung mga sasakyan sa dami na kasi. Nagkabuhol-buhol na dyan sa may loob.
Nararamdaman mo yung
Wala pa. Wala pa. Ni singko wala pa. <laughs> Oo.
Cheryl, dahil nga sa trapiko sa may Taft Avenue, nagsikip na rin ang daloy ng mga sasakyan mula Nichols hanggang Magallanes mula pa kaninang alas 5 ng hapon. Cheryl?
Maraming salamat, Michelle Mediana.